Tingnan niyo mga boss madam, ipakikita lang ako sa inyo. Isang uri ng insekto. Ayan ah. Hindi makakita lang pag uh, gabi. Makikita mo lang ilaw niyan. Isang uri ng insekto yan mga boss madam. Kung sino man nakaka-relate nito, paki-comment na lang. Ma- Nag-iisa na lang siya. Dati marami siyang magkakasama, ngayon eh isa na lang. Ayan ah. Sa gabi mo lang makakita ang ilaw niyan. Hmm, ayan, gumapang na siya. Nasa palad ko lang kasi yan eh. Ayan ah. Napakawala na natin. Lagay natin sa sa hindi dito, dito. Ayan. Dito sa dahon. Dahon natin pagagapangin. Ayun oh. Gumapang na. May ilaw siya pagkagabi mga boss madam. Ayun na, ganda na. Insekto lang yan, insekto. Ayan, malayo na. Maakyat na. Ayan, huminto dito, ayan na. Ayan na. Dati nung ako bata pa, napakarami ko nakakita nito. Ay, napakadalang ng makakita ng ganito mga boss madam. Hanggang, hanggang tumatagal ang panahon. Ayan na. Nawawala na sila.
Ayan ah. Ito ang pinakala sa puno ng santol natin. <clears throat> Ganda ng ilaw niya. Iilaw sa gabi.